I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
Magandang uh, hapon. Dili po kami sa dagat. Naghahanap po kami ng piso-piso. Nagpapaturo po tayo kay kuya. Si Buko man po dun. Namimingwit. At uh, binigyan po natin ng pamingwit. Si ano po ay ano. Makakasama na po po ay sa Sabado tsaka Linggo. Medyo malayo po ang bahay ni Utoy. Ay kami po muna ay nagligpit ng bahay. Ay sa isang linggo na po na pupun, pup, anuhin, pupuntahan. Bibigyan ko po na isang sakong bigas si Utoy. Ito po yung nakuha natin. Oh. Nagpapaturo tayo kay kuya ito. Oh. Ardo po ay piso-piso.
Maliliit ang kasag.
Kuya, may, ka, may katang na, may katang na.
Ano natin ito maliliit? Yawa ko maliit ito na lang.
Kuya, ari na nga ba yun? Yan na. Nakilala natin si kuya kanina. Nay po kuya oh.
Ay, yan ngayon nakakain. Natawag yan dito sa amin yung ano, bagang piso-piso kung tawagin.
Ito diretso na may luya, hindi.
Diretso na po yan.
Ah, ito na.
Mm.
Ah, ito na nga kukuhanin ko. Sasabawan ko bukas sa linang.
Ito pa nakuha ko.
Ha?
<laughs> Natatlo pa.
Ay, wari ko akin ay apat kuya.
Marami kasi ang ganyan kuya rin lugar na oh.
Alin kuya?
Eh, ari, ari, may parang tawag dito ganito.
Ah, yun.
Ganyan.
Ay, sige. Mamaya kuya ay manghihipon ka rin.
Iba na. Oo. Kaya kami rin pati mga nakakasag.
Hmm. Oo. Ayun kuya, yun oh. Hmm.
Nakakatuwa. Masipag ka lang pala kuya sa dagat ay hindi ka rin magugutom ay ano.
Ayun. Pagka malaki ang dalang hibas, gawa ko na lang.
Naglalambat ka po.
Hmm.
Hmm. Ayun oh.
Ang kako dyan, amigo.
Ayun oh.
Hindi.
Di mamaya kuya pag hindi kami nakakuha ng hipon, sigurado nang may pansabaw bukas.
Oo, hindi mo kayo masisiro dyan.
Oo nga po. Pero nung minsan inasiro ako ay wala. Kaya sabi ko iaagapan ko na lang ang punta.
Ayun.
Hmm.
Ang ko nga na yun. <laughs>
Huwag ka lang pala kuyang mainipin ano.
Oo. Kaya may mga sabi ko yung ano, yung bagang sa, sa tawag sa sa Bisaya, ano. Sikat, sikat.
Bisaya ka pala kuya.
Oo.
Saan ka sa Bisaya?
Negros Oriental.
Ha?
Negros Oriental.
Negros?
Hmm.
Ah.
Oriental.
Mga kaibigan ko na may Davao.
Mga ano yan, tawag dito, yung mga tawag
Di ba na kasunod ng Bicol?
ay, hindi, malayo.
Malayo ba kuya?
Malayo ang dito. Ah, malayo, malayo ang Davao.
Hindi yung inyo Negros.
Ay, tayo.
Ah, malayo po ba?
Dulo pa Cebu.
Ah.
Malayo pa ng bayan ng kanan.
Are oh.
Dadaanan pa Dumaguete, Capiz.
Kapis.
Mano?
Are. Kuya nakakain din are. Ano are?
Kaya mo itong hulihin.
Ano yun kuya?
Aray, kasag.
Ah, ikaw na kuya. At baka makawala pa. Dalihin mo na. Ay siya nga ano, dali. Yun.
Oh, yun na.
Eh, yun na kuya.
Eh, mamaya pa ako, ako marami, marami rin ako mamaya makukuha.
Ah. Eh, salamat kuya. Tampang ano mo.
Marami akong makukuha niya.
<laughs> Ari kuya nakakain din ari.
Alin? Oo, oh, tanggalin mo lang, ari. Kaya lang, ari, matalas eh. Ari, may nakakain din, kahit hilaw.
Oo, oh, ari na lang ang kabak na ari.
Yan ay tawag dito, yung tawag dito ay sisi.
Oo, sisi. Sasabawan ko yun. Basta yun eh. Sabi nga ng lulo ko dumaan na sa apoy eh, bahala na ang T N D yan. Ay, ari yung tinuro mo kanina. Yung ano pa ano?
Tilin baboy.
Titing baboy.
Tilin baboy.
Ha?
Tilin baboy ang tawag niya dito.
Tilin baboy.
Hmm.
Ah.
Sarap eh. Sarap lang ba hindi sabaw?
Tilin baboy.
Wala na. Yun ang mahirap ay paglabo. Pumunta sa labo. Kasag. Ang laki na sana.
Kasag po ba?
Hmm.
Ah.
Kaya nakikita ganito, kailangan bukaw sa putik. Pagka bukaw sa putik, eh, hindi na makakawala.
Ay, siya nga po.
Pinalangoy.
Yan pala kuya, ang ano pala, ang hipon. Minsan ay, nung minsan ang dami namin nahuli din eh.
Hmm.
Tapos pinuntahan namin kinabukasan, wala. Yung pala iba't ibang area, no?
Ano? Tulad ng ilog na rin, pag dumami yan, parang sapal.
Alin kuya?
Ang ilog na yan.
Pag nakadami ang hipon.
Pag yan ay dumagsa ang hipon dyan,
Para sapal. Ah. Surtihan na na po.
hmm. Nakaranas ako, mula yung kantong yun. Papunta rito, hanggang dun sa may, sa may tapat na yun.
Ari po.
Yan. Kinalatan ko ng lambat. Ang huli ko ay puro bangus.
Ah, ah. Masagana pa rin pala dito ang dagat, ano po?
Uh, para sa akin hindi yan eh.
Ah, hindi.
Eh, dati itong gantong ano yung mga natatakan lang namin eh, wala.
Ari kuya, oh, nakakain kaya ari? Ah, hindi ano.
Kaya. Meron kasi yung pag may sipit, hindi nakakain.
Ano yun?
Ay, hindi yan. Kumang ito.
Ah, nasa loob.
Yung hindi ganitong may sipit, nakakain.
Ah.
Yun naman, tatanggalin mo lang yung puwitan.
Para ilalaga, ano?
Oo. Oh.
Ano ko yan?
Kasag.
Ah, eh sa iyo kuya.
Mamaya. Mamaya na ako.
Salamat.
Dami ko.
Ayun oh, tiling baboy oh. Natututo na ako kuya ng pangalan dito. Basta't ang alam ko lahat ay sihi ay.
Ayo. Nung una na ako wala din alam dito. Okay, bago natin.
Oo.
Tawa ka lang taga rito.
Are, tiling baboy marami pala dito. Ay, may buhangin yung iba.
Eh, tingnan mo rin, minsan ay walang laman.
Ano Totoy? May nahuli ka?
Nakakabaka na ito, boy.
Isda. Manguha na lang tayo ng sihi, Utoy. Papaturo ko kay kuya. Eh, si Buko man. Eh, ang dami na Utoy. Oh, panlaga oh. Oo, ta. Ano yan? Ano? Pakita mo kay kuya kung nakakain yan. Ayan na nga nakakain. Eh, paturo kay kuya. Naka. Ito na nga yung nakakain. Kuya, arin na nga yung nakakain ano.
Hmm.
Wala siyang sungay. Ay, yung sungot.
Yan yung mga maligat, masarap yan.
Taklob pa siya kuya, taklob.
Ayan, ngayon, di ito yung puti, susungkitin yung puti yan. Kukunin mo yung puti, tatapon mo yung pinakang puwit, yung kinain.
Are, yung parang mahangla.
Oo.
Ah.
Yun lang naman ang kukunin mo.
Oo.
<laughs>
Yun, are kuya, meron din eh.
Yan, yan, ayan ang tinatawag dito, sweet. Dito, dito yung sweet, sikad-sikad yan.
Ano pangalan to?
Yan ang masarap. Kaysa doon.
Itong si sikad-sikad ano?
Oh, sa amin sikad-sikad, dito yung sweet.
Hindi hindi ba delikado yung may napapanood akong delikado yung puwit?
Ay, hindi yan.
Hindi ito yun.
Hindi yan.
Hmm.
Yan, sinusungkit na lang.
Sikad-sikad. Sasabawan ko rin po yan.
Yan po naman talaga ito, sinabawan.
Oo nga po.
Yan. Sanli.
Dito.
Dito at sikad-sikad. Tawag niyan dito iba, sweet. Doon sa may taong yun. Yung marami yan.
Ano, nakakain.
Ayan na nga. Nakakain na nga ito. Hmm. Hmm, lagay sa iyo.
Mhm.
Ah, aray ko.
Para may laman.
Ay, oh, pala ano. Oh, yun na ito.
Ano kuya yun?
Pag.
Ay, siya.
Mamaya na ako. <laughs>
Ang ano pala talaga, hindi nalaki masyado, ano, yung ano.
Lalaki yan. Kaya lang, nandito yan sa, sa tabi. Kaya dito eh.
Oo. Oh.
Yung nalaki ng malalaki yun dyan sa lao.
Ari kuya, piso-piso.
Ay, wala yan naman.
Ay, wala ano.
Kita ko na.
<laughs> Doon nung marami daw, sabi ni kuya. Doon sa may kahoy na yun.
Iya, doon tayo sa labasan ng tubig.
Malalim dyan.
Malalim daw pala ito yun.
Pero pag gagantong iba, yan ay, ano, pero pagka sa gitna, malalim. Nahampas ng dalawang tao yan.
Yung pala area by area din ano. Malalaman mo lang kuya kung saan ma... Ano yan?
Kain yan.
Ay, wag yun. Parang ang lumot eh. Ang hirap linisin ito baka ito.
Lalaban, oh.
Ano po yung kalantigas po?
So, yung pula, oh, lalaban, oh.
Ay, ang dami na po na eh. Kailangan panggisa na po.
Yan, kahit ay punuin mo.
Ay.
Dami ko, ako po. Ako may nakuha lang ito mahilap ka.
Pang ano lang po, pangkain niya lang po. Ay, siya nga. Toy. Yan pala oh, hagisi yung ano mo, hagisi. Pamingwit mo.
Doon, yung gitnang yun, oh.
Isdaan daw ito yan. Ha?
Hindi ako naglalaglag ng lambat.
Ari pong bunganga na ari.
Yeah.
Ah.
Mababaw yan.
Alin kuya dito yung tulay na tinatawiran?
Ah, hindi yan. Wala dyan ang tulay.
Yung po bang papunta sa pulo? Malayo pa po.
Yun. Lugar doon. Street.
Ah, malayo pa pala ano po.
Malayo. Hindi kita dito.
Wala pa po sinakambal. Yun, sa kabilang dulo. Susunod po si Nautoy ay.
Ito yung mga nagmamarites ata. Dali ka. Dali. Sina kuya, ayun po yung ating kasama. Yan oh. Lagyan sa iyo, lagyan na. Legit kaya. Tingnan mo daw kung legit. Tingnan mo daw kung hindi uang ang loob. Ay, hindi. Kuha. Magkadami. Nakakuha din ako sa doon kanina din. Tatlo. Lagi na, lagi.
Sa'yo na muna po.
Ay, sa iyo na. Wala ka pang kuha. Yun, sina kuya. Mamaya po lalapitan natin. Ito po palang irang ito ang maraming gayon. Yung bang mga kung ano-ano. Piso-piso. Tiling baboy.
Ah, timpuhan mo.
Yan po pala kuya yung pata Patayan Island.
Oh, ay, yung lugar na yan.
Oh. Yan po yung sikat din sa Facebook kuya.
Oh, kasama yan ng ano, yung bang mga piknitan ditong sikat.
Ginagawa pong piknikan.
Isa yan.
Ah, itong Patayan na ito.
Oh.
Ah.
Hanggang doon sa may Pagbilao yan.
Ay, nakakasakop niyang Pagbilao pa rin.
Lahat yan, ang bundok na nakikita mo yan hanggang doon.
Pagbilao.
Pagbilao yan. Pati ang pulo.
Ah.
Yung kabila ng pulo, yan ang Pagbilao pa. May area yan eh.
Hmm. Ari ko yung sikat na ano, na pasyaan na yan pala yun. Saan nasa, saan, saan nasa kanya kuya pag pupunta?
Patayan. Ano, pwede dyan sa Maruhi, arkila ka ng bangka.
Dini po.
Oo, pwede rin sa Bantigi.
Ah, Bantigi.
Pwede sa Bantigi, pwede dito sa Maruhi. Diyan kasi sa Maruhi dyan, pagbagsak mo, doon na, pagbaba mo ng motor, yun ang dagat.
Ah.
Hindi ka tulad dito, maglalakad ka pa. Kaya lang, ang hulihin naman dyan, puro ka lang tigas lang.
Kalantigas. Ay, pero pag nalutay kuya, abot ng lutay hindi.
Ay, lutay, din ngayon, kung anong kung dito, yun din doon.
Lalakarin mo hindi.
Ay, pag, y- yung lugar na yun, oh, pag, pagbaba mo ng motor, yun na.
Ah.
Ang daan mo sa bayan ng Pagbilao.
Mismong bayan.
Oo.
Bantigi.
Hindi, malayo ng Bantigi. Iba pa yun.
Oo.
Meron pang Bantigi, pero Bantigi, yan ang boundary ng Pagbilao. Ay, namatay, oh.
Sayang ano po.
Luno.
Nalo na po.
Luno. May sampu niya na, ayos na.
Oo. Ay. Are.
Pagka nakahawak ka sampu niya, ang gawin mo, hingatin mo.
Oo. Ay, gusto mo kayo, are. Gusto mo.
Huwag na! Jesus, dami niyan mamaya dyan.
Oo.
Ba, ba't din may barko?
Are. Saan po may barko?
Ayun oh.
Ay, siya nga, ano.
Sa likod ng patayan. Buma bumara yan.
Ay, baka ano ay. Hindi gagarahe.
Mababaw yung lugar na yun.
Parang may bagyo po ay.
Bumara yan. Yan, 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 mababaw yung lugar na yan.
Ah.
Basta kuha na yung kung anong tubig dito, yun din ang tubig dyan. Hanggang doon sa may papuntang kunay na sa may bakla din sa may pabut malapit sa pulo.
Hmm. Oo.
Babaw yan hanggang doon sa laot.
Tama kuya, kahit di na kami makahuling hipon. Oh, may panggisa na kami, pangsabaw. Ay, sasabawan ko ari bukas ay. Lusot na.
Ah, oh,
Kami po waka kuya ay lima. Sinda kuya Paguna dyan. Yung mga kasama namin sa pagbubukid.
sino?
Sinda kuya Pagupo, mga kasama po namin. Gawa ng ano kuya nga.
Ang mga palsabongonin dito sa amin dati nadayo ng ano? Ang ganyan sa sa Tayabas sa pagkukunay ng ano? Pagtatalok ng palay.
Oo.
Ako naman abot, abot ng Candelaria.
Oo, pagtatalok po.
Ang kandala sa Candelaria, halimbawa ngayon ka gumapas, maga. Magapon, hindi na hindi pinawin.
Oo.
Kinabukasan pa maghapon. At ang la labanan doon, hindi araw, palay.
Oo.
Pang ano, pang-apat kami noon eh.
Ah, ap, ap, apat na sako, inyo isa.
Oo.
Ay parang ano.
Par, hindi, iba sa tersyo.
Oo.
May tawag pa yan, tersyo kasi dalawa, hunusan yun, ha, hunusan.
Parang hunusan kuya, hunusan. Hunusan.
Hunusan.
Sa amin eh wala nang gayon, puro upa na.
Upa na lang.
Dati gayon din.
Arya, yung amo niyan may palay sa Tayabas.
Yung amo po.
Amo niyan, pinaka, isa sa pinakamalawak ang palay sa Tayabas.
Oh. Ang bigat na para ako na nahuhubuan eh. Ano yan kuya? Kasag po.
Kaya ako mangunguha.
Salamat kuya, ang dami na, namin natutunang si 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 ay. Kami pupunta na.
Ah, ayun na, ayun na.
Yan.
Oh. <laughs>
Kami na lang kuya pupunta din eh pag ano. Dito na kami i-area kuya pag madalang naman kami pumunta.
Sabi, ay, ako'y marami hulog eh.
Mga isang beses lang sa isang linggo. Ari halimbawa ay dalawang araw naming ulam oh.
Sabi, ano, pagka halimbawa ay marami hulog eh. Sabi, sabi, pero pagka nakala kong mahina na, ay, teka, pahinga.
Pag kami na may, may mga labing limang hipon ay ayos na.
Ah, hindi lang naman mga mga
Panlahok lang po sa mga pako.
Ah.
Kaysa bibilhin pa. Abay, ang isang libo naman kuya eh. Ngayon ipagpapalingki yaring-yari yan po.
Kanina nga, pumunta ang asawa ko sa ano, ang nabili lang isda, uh, nakakakarni kalahating kilo ng manok.
Yun na nga. Ah, ay,
Aba kung walang kasilbi-silbi yung mga mga rekado po ba, ah.
kaya nga. Ay pag hindi mo nga sasamahan ng,
Eh sabi ko isang libo na yan. Sabi ko.
sabi nga na matatanda dati, sasamahan mo mga medyo anting-anting na pagkain na po.
Oo. Eh kami tulong na kami mag, mag-asawa sa paghahanap buhay eh, aba. Sa dami ko ba naman mag-aral?
Isa nga po.
Anim ang mag-aral kung isang daan, isang daan araw-araw.
Hindi pwede, pwedeng hindi titigil. Ay ano po.
Hmm. Nari ah.
Yan kuya, lason.
Lason yan. Oo.
Ah.
Yan oh.
Tutoy. Oy, dali ka. Pwede kong kuhanin. Bawal po.
Eh, pwede man damputin, kaya lang eh. Huwag mo ano sa sipit, baka masipit ka. Yan ay lalaki ng malaking malaki, lason yan.
Yan utoy. Hindi pala lason.
Huwag mong hulihin.
Oo, hayaan mo na, hayaan mo na.
<laughs> Basta't lang ganun, ano, ano, bag,
Ganyan itsura, lason. Ay, nakakapatay na kuya.
nakakapatay talaga.
Toy, huwag mo na utoy anuhin. Uy. Bay kay maanayo pa.
Oo.
Hindi pala rin pala pwedeng basta-basta kuha ng... Kaya nga ako nagpapaturo kuya ay. Bah.
Yung ang butiti, hindi ka rin basta-basta pwede kumuha ng butiti. Meron butiting nakakain, may butiting lason.
Ah. Oo. Baka mamaya ako'y kuha ng kuha yung singka lang pagdating sa bahay.
Ano yan?
Katangpo sa akin pumunta.
Oh. <laughs> Yung natatakot. Kaya yung mga kasab. Ang kukunin ko na yung berde. At yung berde, may pagbibidyon ako.
Oo.
Kaya <laughs> mga kasino mamaya.
Berding ano po?
Kalantigas. Ang berdeng kalantigas, yun ay tawag dito, yung hindi ba ganap? Ah. Madami ah, kung kailan bumili.
Ano kuya?
Kung kailan bumili sa ano.
Meron nga bigla kang lusong iswerte ano po?
Ha?
Meron biglang dadaanan mo iswerte naman ano?
Mm.
Ko. Yan, kalantigas sa mga kainsan. Nawala isa. Yan pa isa oh. Hmm.
Hmm.
Ilagay mo sa iyo. Sa iyo na. Hmm. Parang ilagay mo sa akin. Ito. Ay, meron pang ano, sihi. Yan, kuha sihi. Saka na. Sige. Ay, wala pa.
Mm.
Yan, paa mo. Kamay mo. Sa iyo na.
Mm. Lumusot. Hmm.
Sige, hugas eh.
Mm.
Hmm. Laki.
Daming hipon ito eh. Gabay tayo ngayon ito eh. Ito. Dito pala may hipon sa area ito. Ito sinamahan po kami ni Kuya.
Oh.
Ito lang ito eh.
Kuya, oh.
Dito doon pag nakahipon eh parang sapal.
Yun o, yun o, yun o, yun o.
Ang dami eh. Puro hipon mga pili ano.
Bihira ang isda.
Mga kaisan, naay po ang motor ni Nakambal oh. Ibig sabihin na doon pa na nauna pa kasama kanila. Ito eh. Nauna pa tayo. Ah, yan mga kaisan. Ari po ang huli namin. Hipon. Yan.